Kana ay mga GCash gani kung nakit-an to nako dito sa video kay makatabang ba nang video ko nakit-an nako dito sa YouTube. Ah, ug ang way batasan nga tawo nagpad naa moy GCash sir? Oh, naay cash in ingon po tong tindero. Oh, five K sir kaya? Isa ako tang tan-awon sir ah. Oo, kaya diay sir. Ah, sige sir. Bingi-bingi sa tawo nga limbungan ang nagpa-GCash. Sige gyud siya lili sa gawas sa tindahan, sa sud naman sige siya ana. Nya unsa man sir, okay na sir. Maro nga tawo ingon tindero. Oh, sige sir, unsay number nimo? Sulti na siya nga mao nang number. Nya kato diay nga tindahan ay C C T V. Mao na nga number, klaro kayo. Kay gibalik na pud niya sir, mao na nga number sir, gi istorya na pud og balik sa tindero. Kay sure ron lagi nga iyaha ba gyud nga number. Nya ingon siya, oh kana. Nya gipakita na pod, sir, mao ni nga ngalan sir. Oh kana. Di ako na send sir. Oh. Send pod ang ako lalo pod nga kuan kay kani magong tindahan nga kana ganing gamay ra ang bangag. Kanang ana ra ba ni tinda na kanang gamay. Wa sila tan-aw nga nabatoy kwarta ikabayad, di naman gyud puy uban magkuot daan kwarta. Nya ang uban pud kaya ko hindi na ka magpakita og kwarta kay unsa ka ni isend ba ka nila basig wa pa lang ni kwarta anak ana. Ako pud ato ug wa pay kwarta makita di sa gyud ako isend. Oh, imong bayronon mo na ang okay diretso ug sa dihang oh, sir na-send na bayad ana na tong tindero. Tan-aw po tong limbungan niyang cellphone patarong-tarong pang mananap. Ay wala pa man ni kasud. Wa pa man kasud lagi. Sir. Ay siya hindi. Na meron na yan, na, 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 nakasud na na. Ano po tong lalaki nga maro, wa pa lagi naglali sila ko. Dili ban kay musulod naman na dayon ng GCash dali naman kay na musod. Wa gyud nakasud diri sa ako, naglalis na sila ingon tong tindero nga. Unya malay ba pud ako sir dili kay na maunang imong cellphone nga gisendan og GCash nako. Pasumangil ra imo kay nakapunto tong tindero. Siya dili uy mao gyud ni. Wala pa gyud kasud na oh tan-awa ako GCash ana pa siya. Ipakita pa gyud niya dito sa tindero, gisud man niya iyang cellphone dito sa gamayng bintana lagi kay gipakita niya nga wa pay sud iyang GCash. Ang maina lang ang tindero kay di pud danghag, bright bright pud gamay nga bisag bugok. Biraha pa bitaw to niyang cellphone. Ka. Ingon tong lalaki, uy, bitaw ako man ang cellphone sir. Siya, ay dili dili na nako ihatag kay gisulod na nako nakita ka balik-balik pa gyud ako ngalan og o number sa imo. Nya gipakita nako ngalan, adi sir nako gi- gisend. Ningon gyud kag oh sakto tanan. Nya nganong dili makasulod? Buot pasabot gyud na nimo gisend sa lain to nga number, di ni mao nga cellphone. So, dili ay mao gyud na siya. Abi na ako cellphone na lang sige sa kabot ay ingon tong tindero bahala bisag asa ta mag-abot. Kay dako kay to akong kantidad karon singko mil, ah, mapildi gitong Animal nga tao limbungan, mao to akong naliso na pod. Mao ginay ko ano, dapat kakita gyud tao tao kung naa bay isin. Ko ni nimo gyud ko nga kay kaduha pa ba na isin. Sir, bayad kay pagpakita nimo pangalan dili ko mo di maningil na ka. Oh, sir, five five one tanan kay ang apil ang charge. Pag uy ko kay katag di naturo di ko nimo sin. Wa pa man lagi kasulod pag muana gani wa pa kasulod eh sindikato na na ay nagikuan. Habang bayad nimo di ay sa isod sa daan pag ningon kay isod sa daan adi sir ko mobayad oy pag nga nga kay naay kwarta akong cellphone ikaw wa kay kwarta diha di ko ni isend ug di ka mobayad ang katong laki diretso mapupok bayad kay katong number oh napikat sungot tayo ay mga tao mga limbong Bukay ba mga tigbak yung mga mga Atay laliman kag singko mil. May na lang wa pa man pud baga. Biktimahon gyud ko na lang. Iwa jud ako. Amay mo kwarta. Isin sa daan, ma'am. Oy, bagakagnaw akong cellphone may kwarta permi ikaw wa di kay ka ikabayad. Luoy kay ko, bayad daan. Sikat na pud ko. Sikat na pud ko. Atay oy, first day unya nakaltasan na yung sweldo buwisit nga limbungan lagi. Kauban na pud na ng mangayo og sukli bisag wa pa ni bayad. Lira. Bisag ako sa una nabiktima pa. Atay. Bisag humana ng suklian, mangayo na pud sukli. Wa may konsensya ning mga tao eh. Ang kita na kabuk hmm. Kabuktot buk buktot ko panimot, mangiyawat, mahalinan. Sa dihang ilaron ra pud sa laing tao. Nyang ang tindira pud kay danghag, labi na ako hilimtanon. Makalimot pud ko. Kasi wa pa tuod kog sukli, pero human naman gid kog sukli ato ba. Nya tungod kay buotan lagi pud ta sukli na lang pud kog dugang. Oh, nauna na lang pud ako saksak imong ngalangalab. Na mayroon makuyapan kay sa unahan. <laughs> Tunguhon man di ay. Pero batuk ka meron batuk kas pagkaon imong paliton ning akong kwarta buanga ka. Buang kang Nakapanglimbong man tuod pero mapuno jud balikas. Patma tra ano limbungan siya malikason. Dili basta nimong mata nimala ka. Dili ka na ang imong gilimbong dako.